Update! Ayon sa bagong footage, ang pagkamatay ni Eric Garner ay kagagawan ng mga pulis at EMS sa New York. Ang bagong cellphone footage na na-upload sa Facebook page ni Tasha Allen ay ipinapakita ang kakulangan sa tulong na ibinigay ng New York City Police at Richmond University Medical Responders na nagresulta sa kamatayan ni Eric Garner noong isang linggo matapos siyang mailagay ng pulis sa isang chokehold. Makikita sa video na nasa 7 minuto ang haba na naka-handcuff sa sahig si Garner at hindi na gumagalaw. Hindi man lang sumubok na magbigay ng CPR mga pulis kahit na hindi na umiimik si Garner habang kinakausap nila ito.
You can't breathe.
Ang apat na EMS responders ay nailagay na sa leave. Ang ibinigay lang nila sa namatay na si Garner na may 6 na anak ay isang stretcher kung saan siya'y nahiga.
Why nobody do the CPR?
No, I did nothing. Because he's breathing.
He's breathing?
Hindi na humihinga si Garner at walang nagbigay ng CPR. Ayan si Officer Daniel Pantaleo na naka-green na siyang naglagay kay Garner sa isang chokehold na kumakaway pa sa camera. Siya ay nailagay sa modified assignment, whatever that means.